Ay po. Oh. Dami po natin na harvest. Oh. Mukbang mulberry. Panalo po. Ngayon po na may update ko kay Dennis sa ano. Ay talaga pong pagkakakapal ng bunga. Mulberry, ari po yung tanim natin. Aba, hindi ko na ho matandaan kung anong taon. Ay pero sa bunga po na may halos taliktik po ba yung ang sanga hindi na natin maano makitaan. Oh. Yan taon po, papakita ko po sa inyo. Oh. Aba. Oh. Yan, puro bunga po. Oh. Aba, may hinog, may hilaw. Oh. Ah, mamimili. Pagkakadami po. Oh. Ngayon po atay taga season kaya na rin. Ito po, pati hanggang sa puno-puno ng dahon. Ah, ay durong kapal. Oh. Kahit saan po tayo bumanda ay. Oh. Aba. Oh. Ay tayo po ay sabi ko ari aking ano. I-update po ba? Yan, sarap po naman kainin ng gana rin kulay ay. Oh. Pag po gana rin kulay, manamis, manamis namis siya. Mm. Conforme po sa gusto ninyo, yung may mapula-pula. Aba, parang idinikit ay. Oh. Mm. Bukod po sa sangang iyan, ay hindi lang po yan ang pagkakadaming bunga. Oh. Atras pa tayo, ay talagang hindi ko alam kung anong benepisyo na rin. Mm. Aba, pagkakadami pong bunga. Oh. Ayan, ang dami. Talagang sunod-sunod ano. Oh. Tanda po ka ninyo, ari na dala natin gagapatpat, gaga-stick ba? Ay, pag bumunga po pala yan ay. Oh, ang dami. Ah, talaga nakakat. Ako po may dalang ano, lalagyan ng plangganita. At ating ihaharbis ang mga iyan. Aba, ay atin po muna iya ano. Gagala ko po kayo. Oh. Ang dami, aba. Mm. Ang tamis. Mm. Ang kapal. Yan po. Pagkalaki na po ng puno yan. Ay, kung tanda po ninyo yan, aking binilag din nung ating itinanim. Maganda po pating itanim ari. At pag itinanim natin aring katawang ari, habang sumisibol po yung anong tawag dun? Habang sumisibol po yung katawan niya, ay diretso na po ang bunga. Uho, yun po ang aking pagkakaobserba. O di ho kaya ay ano kaya, baka mataba naman ang lupa. Nababagay po ang ano niya, Sa lupa, ano ho, clay soil. At gawa ho ng ito yung palaya ng una ay para po bang maligat-ligat. Yun po, doon po nababagay ang ano, ang pagtatanim ng mulberry. Oh, yan, based on experience lang po natin iyan. Ah, mo pakadami-dami. Ay, talugtog. Oh. Aba. Yan ang pagkakadami. Pag pala ano, susubukan ho natin ilagay sa ano, sa styro po ba? Baka mabibili sa mga fruit stand. Ay dating iaalok sa palengke ano. Paglaang po naman. Pagkadami ay, kahit saan ho tayo bumaling ay. Aba. Katatayog na ng iba. Oh. Ari po'y tanim natin kaya nakakatuwa. Basta po once na tanim natin tapos ay dumating na yung time na mag-aano tayo, yung nakapagpabunga po ba, ay maganda. Ano. Try po natin i-harvest. Iuwi ba? Pasalubong. Pasalubong po kay Utoy. Oh. Kaya po naman tayo tumanim nito ay open space itong lugar natin. Ay sabi ko'y pangpakanlong. Oho. Tapos yan po ay ating pinopruning. Ay ngayon lang ho ay hindi na natin gaano na i-pruning. Sa iba po ay ano ay, yan ay ginagawang ano, pinagkakakitaan po ba? Hanap buhay nila. Dami oh. Natin pong i-harvest na yan. Aba, pagkadami-dami na rin anong ari. Dini po tayo sa mas maraming bunga. Ay, nakakatuwa. Oh. Yan po oh. Lahat po ng hinog ang ating pagkukuhain. Nababagay po siya sa ano, clay soil nga po ano.
Hindi yung gumagapang. Clay soil. Yung pong maligat-ligat. Oh, ay. Dami oh. Parang ang grapes din eh oh. Oh. Baka pala ito. Oh. Parang pasas na siya oh. Yan na po oh. Pagkadami. Pasensya na ho kayo sa akin kamay at madagta. Ang dahon po na rin. Kung kay pa ano, nakakita na po ako ng dati sumubok na ako magtanim ng mansanas. Parang ganito po ang dahon ng mansanas. Oh. Purtem pinusong ganito. Tapos amoy na amoy mansanas naman. Yun po ang ano. Nakatas-katas na po ay sa sobrang ano. Nakatas-katas na. Ah, hinog na hinog na aray oh. Mga ngabog na. Hindi ho gaanong pansin ano. Kadami eh. Kani-kanina lang pagkalambing lambing ng iyong mga mata, hanip kong tumingin, pagkasaya-saya o kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang o ba't bigla namang nawala. Nai po. Kadami aba. Talagang wala ho tayo ibang masasabi kundi pagkakadami-dami. Mapupuno natin ang plangganita ay. Aba. Yan, sarap na rin. Ay, hindi po natin madadali lahat. Kung ibibinta po baka malalahat. Aba. Pagkadami po naman, ilalapit po natin.
Ah. Oh. Ari po ay mulberry. Meron pa pong blueberry, blackberry, iba't iba po yun ay. Ewan ko kung ano mga ano nun. Ah, pagkadami ay. Sus Mariano. Ah, tama na po tayo na rin. Hindi ho natin alam kung anong benepisyo nga nito. Ay, pagkadami. Naay po. Oh. Dami po natin na harvest. Oh. Mukbang mulberry. Panalo po. Nakulay po siya pagka hinog na hinog na, lutlut. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. No. Pag po tayo makakabenta na yan, i-update ko po kayo. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.